Yan, magandang araw muli mga ka-extra. Ano naman yung ating gagawin ngayong araw nito? Gagawa tayo ng masarap na pangnegosyo o maaari natin pangnegosyo. Yan. Gagawa tayo ng ating kikiam. Yan. Ng ating uh, pwedeng mga gawin sa ating kikiam. Ang ating panglagay sa ating mga tabing karsada o kaya o sa ating mga kapitbahay. Yan. Kaya mga ka-extra, hayaan niyo akong samahan sa ating gagawin ngayong araw nito. Kaya tara na mga ka-extra. Okay. Oy, ito mga ka-extra yung ating ingredients na ating gagawin sa ating kikiam, yung ating sardinas. Yan. Yan ang ating unang ingredients. Kaya kailangan ating sa irin yung kanyang laman, tapos matapos natin yan ay ating dudurugin yung ating sardinas. Yan. Kaya mga ka-extra, tingnan nyo maigi kung paano natin gagawin yung ating uh, paggagawa ng kikiam ngayong araw na ito. Na kailangan durog na durog yung ating uh, sardines kasi yan ang ating ginawang flavor. Ayan. Tapos yung ating dalawang itlog. Ito yung ating itlog. Yan, yung mga yan. Tapos yung ating pangalawa. At siyempre, ito naman yung ating uh, king powder o baking soda powder. Yan. At ito rin yung ating magic. Siyempre sarap. At yung ating bawang sibuyas. At siyempre yung ating asin. Yan. Yan. Halo, ilagay natin yung ating itlog. Yan. Binaak na natin. Yan. Dalawa yan piraso. Yan. Tapos, uh, lalagyan na rin natin ng uh, sunod natin dyan ay uh, ang ating paminta. Ayan. Lagyan natin ng yung tama lang na ano, para hindi masyado siyang mahalang.
Tapos saka natin siya i-mix. Tapos lagyan naman rin natin ng uh, ating bawang. Ayan. At yung ating sibuyas, ilagay na rin natin. Ayan. Tapos atin siyang i-mix. Tapos yun, lagyan na rin natin ng asin.
Up.
Kalahating tablespoon yan. Tapos lagyan natin natin ng pampasarap. Lagyan natin ng ating magic sarap. Huwag natin ilalat yan mga ka-extra. Yung tama lang. Para hindi tayo masyadong masobra sa pampalasa.
Tabi mo.
Pagkatapos niyan ay ating isang tabi na mga uh, ilang minuto yan para saka natin pagpapatuloy. Yan, tapos mag mix tayo ng ating uh, ano, apat na kapyan na ang ating harina. Yan. Tapos lalagyan natin ng two spoon na baking, baking powder. Yan. Yan, ilagay na natin yung ating uh, dinurog na mga sangkap niya. Yung ating uh, sardinas. Yan, ihahalo na natin yan dyan. Okay, at ating i-mix yan. Yan.
Ayan, imimix na natin yan hanggang sa maging dough yan. Ayan. Hmm, kaya mga ka-extra, habang kayo nag-aantay nitong matapos maging dough yung ating uh, sangkap sa ating kikiam, ayan, ay huwag ninyong hayaan na o kalimutan na i-share, subscribe, and i-like yung ating channel para yung ating mga kaibigan na gustong magnegosyo ay ito na yung kanilang pagkakataon na makagawa sila ng sarili nilang mga pangnegosyo. Yan. Yan, malapit ng mm, uh, magpino yung ating dough. Yan. Pag kuminis na yan, pwede na natin yung uh, i-rest. Yan, maganda na yung ating dough. Halos pantay na yung ating pagkakamasa. Ayan, okay na siya. Magandang maganda na yung ating dough. Ayan, ninyo mga ka-extra, ang ating dough. Ayan, matapos nating masahin yan. Saglit, ating i-rest yan ng thirty minutes bago natin uh, lagyan siya ng forma ng kikiam. O ating uh, hayati-hatiin yan para style na natin ang kanyang uh, korte ng kikiam. Yan. At habang inakares yan mga ka-extra, ay magagawa naman tayo ng ating sauce ng ating kikiam. Maglalagay tayo ng tubig sa ating gagawin sauce. Yan. Medyo dinami-damihan natin yung ating gagawin sauce. Yan. Tapos, ilagay na rin natin ang ating bawang. Yan. Kasi yan lang makakapagpasarap sa ating uh, kikiam. Kaya kinakailangan masarap na masarap yung ating mga sauce. Yan. Yun ang ating uh, paminta. Ilagay na natin. Tapos, yung ating harina. Yan.
Pampal
Yan ang ating ginawang pampalapot. Uh, tapos, yung ating pampakulay.
Pampakulay.
Yan, ilagay natin na yung ating toyo. Yan.
At siyempre yung ating suka. Kinakailangan may suka rin siyang lagay para yung suka protektado yan, hindi para tumagal yung ating sauce. Ayan. At siyempre yung ating siling labuyo. Ayan. Ayan, at ating antayin na siya, antayin natin lumapot ang ating sauce. Kinakailangan medyo malapot-lapot yan ng kaunti para dumikit sa ating kikiam. Yan, pagka ating pinag sausawan niya ng ating produktong kikiam. At yan na, nag-uumpisa na siyang lumapot. Ah, pakuluin lang natin saglit na saglit yan mga ka-extra. Yan, okay na yung ating uh, sauce. Yan. Patayin natin yung ating apoy. At syempre, okay na okay na yan. Ang susunod naman natin yung ating uh, dough. Ano yung ating uh, kikiam na ginagawa. Nagsimula na tayong mag uh, hulma. Ayan. Ayan, ating uh, bibilo-biluhin na lang muna sa ating mga palad dyan para mas mabilis. Ayan. Yung tamang laki lang, tansyahin na lang kung paano nyo uh, um, gagawin ang laki ng inyong mga kikiam o para mas malaki yung inyong magiging uh, tubo. Ayan. Saglit lang. At pagkatapos niyan ay atin namang lulutuin yan at nang makita nyo yung sarap niyan mga ka-extra at nang makatikim kayo. Ayan, tapos na tayong mag hulma ng ating kikiam at siyempre lulutuin naman natin. Ayan, sunod natin. Ayan, nilagyan ko na ng mantika. Ayan, antayin natin medyo minute ng kaunting segundo. Ayan, ayan eh, maglalagay na tayo ng ating masarap na kikiam mga ka-extra. Ayan. Napakagandang pang negosyo niyan at malaki ang inyong mga tubo dyan mga ka-extra. Ayan. Kaya ayan mga ka-extra, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking mamunting channel. At sana ay may marami kayong natutunan sa aking mga nilalathala ang aking mga video. Ayan. Ayan, luto na mga ka-extra. Luto na yung ating masarap na kikiam. Yan, malalaman nyo mamaya-maya at ating uh, titikman yan. Yan. So, namumutok-mutok na ang ating kikiam. Oh.
Yun, okay na. Patayin na natin yung ating apoy. Ayan. At tikman na. Ayan mo sa akin. Nasaan yung ating tinidor? Ayan. Ito na yung ating, titikman na natin yung ating kikiam. Ayan, sawsaw natin ng kaunti sa ating sauce. Napakasarap, maanghang-anghang. Ayan. Mmm, sarap. Tama-tama yung kanyang timpla. Maraming salamat muli sa inyong lahat mga ka-extra, sa inyong walang sawang pagsubaybay.